Nadamay nga ang pinakamalakas na kalbo sa laban ni Void at Blast. Grabe ang ginawa ni Saitama mga tol, wala man lang ka-effort-effort at talagang ibinaon niya nga sa lupa ang ninja. Kaya ayun, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. Bali sa last chapter, eh matindi nga ang naging laban ni Blast at Void. Sa una eh nakakalamang nga si Blast sa mga combo attack na binibitawan niya, pero hindi nga natin akalain na magagawang maputol ni Empty Void ang kamay ni Blast. At sa last part nga eh nagkaroon pa ng napakaraming slash si Blast sa katawan at hindi man lang nga natin nakita kung paano yun ginawa ni Void. Ayan na nga ang mga nangyari sa last chapter at dito na mag-uumpisa ang chapter two oh nine ng One Punch Man. Bigla na nga lang sinaksak ng espada ni Empty Void yang si Blast sa may kanang dibdib nito habang sinasabi nga ng ninja na kung ang gusto ba raw ni Blast eh ang magising siya. Grabe nga ang ginawa niya dyan, itinaas niya yang si Blast at talagang wala nga magawa ito at dagdag niya pa eh yang si Blast daw ang kailangang magising. Narinig niya nga raw recently na yung si Blast na ang pinakamataas sa sinasabing Pro Hero Association at nasabi niya nga raw na of course magagawa raw yun ni Blast. Pero lagi nga raw ganyan niyang si Blast, meron itong irresponsableng ideolohiya at nagdadala lamang ng kapahamakan sa mga taong malapit sa kanya. Sino ba raw ang naprotektahan niyang si Blast? Habang parang ginagalaw nga dyan ni Void ang espada niya at talagang mas lalo ngang nasasaktan ng hero. At sabi pa nga dyan ni Void, di ba raw eh merong anak yang si Blast? Diyan na nga talagang nabigla yang si Blast habang tumatawa nga yang si Empty Void. Habang sinasabi nga na nagbago raw ang mata ni Blast. Nagpapakita lang na talagang tama nga yung sinasabi niya na merong anak yang si Blast. Mukhang inililihim nga ito ni Blast at parang ayaw niya nga madamay sa ginagawa niyang pagiging hero. Pero as we all know, sa ngayon eh isa na nga ring hero si Blue. Kasali nga siya sa Neo Hero Association at siya pa nga yung nasa pinakataas. Kaya possible na doon nalaman ni Empty Void ang impormasyong ito at mukhang balak niya ang gamitin si Blue laban dito kay Blast. Anyway, mula nga dyan eh bigla na nga lang umatake si Flashy Flash, pero napakabilis nga ng reaksyon dyan ni Void dahil sa sinalag niya nga lang ito ng isa pang espada niya. Habang sigaw nga dyan ni Blast eh tumigil raw yang si Flashy Flash at wag nang makialam pa sa laban. Pero talagang wala ngang pakialam yang si Flashy Flash at sinabi niya nga kay Void na bakit hindi raw targetin agad yung weak spot dahil sa yun naman daw talaga yung tinuturo sa village nito. Kung maaalala nyo kasi sa last chapter mga tol, eh tinatarget nga ni Blast yung weak spot ni Empty Void, pero sinabi niya nga na basurang taktika raw yon. At yun pala eh yun mismo yung tinuturo sa village niya na siya nga mismo ang founder. Pero ayun, kasunod nga niya na ayan na nga, bagang!
Hindi na nga nagsalita pa si M T Void at nagbitaw nga siya dyan ng napakatinding slash na tumama nga sa katawan ni Flashy Flash. Grabe, mukhang matindi nga ang tama ni Flashy Flash, sumirit nga yung dugo niya dyan habang umatake nga rin dyan ang windblade kick yang si Sonic. Pero agad na nawala nga dyan yang si Void. At yun, mula nga dyan mga tol, eh napunta na naman nga sa ibang dimension ang ninja habang napamura na nga lang dyan yang sila Blast. At yun, mula nga dyan sabi rito na M T Void, eh dudurugin niya raw ang mga batang ninja na yan gamit ang dimensional blade niya. Mas mag-enjoy nga raw siya kung sakaling atakihin niya directly ang mga ito kaysa sa umatake siya mula sa malayo. Pero talagang tapos na nga raw siya sa walang kabuluhang ito at mamatay na nga raw ang mga yan. At mula nga dyan, eh talagang bumahanat na nga mga tol si M T Void. Napakatinding dimension slash nga ang tumama dyan. Kitang kita nila Blast ang pagbagsak nito. Nakatingin na nga lang sila dyan at siguradong mahihirapan nga silang makailag dahil sa putol nga ang kamay ni Blast at hindi nga siya basta-basta makakapag-teleport. At alam natin na talagang napakalaki nga rin ang sakop ng ataking yan. Pero eto ang matinding nangyari mga tol, mula rito sa kakahuyan, eh bigla na lamang natigil ang slash na yan. Biglang-bigla nga dyan yang sila Blast, pati na nga rin yang si M T Void. At mula nga dyan mga tol, eto ipinakita na hawak nga ni Saitama ang binitawang napakatinding slash niyang si M T Void. Grabe talagang pinakamalakas na kalbo, daliri nga lang yung pinanghawak niya dyan at hindi man lang buong kamay. Kasama niya nga dyan si Manako, biglang-bigla nga ito, tatamaan nga sana sila habang napapatanong na nga lang dyan si Saitama kung ano ba raw yan. Grabe mga tol, ayan na ata yung isa sa pinakamatinding ataking nakita natin sa kwento. Pero talagang nakakatawa nga na hinahawakan lang ito ni Saitama at hindi niya nga alam kung ano ba yan. Habang dito nga sa ibang dimensyon, eh talagang inis na nga ang ninja dahil sa talagang hindi niya nga maigalaw ang espada niya. Hindi nga siya makapaniwala dahil sa wala raw makakapigil sa atake niyang yan dahil sa hinahati nga raw nito mismo yung space. Pero ayun nga mga tol, grabe napaka-O P ng pinakamalakas na kalbo at wala nga rin binatbat sa kanya yung mga dimensional attack na tulad niyan. At yun, dahil nga dyan, inis na inis nga si M T Void at umatake pa nga siya gamit ang isa pa niyang espada. Kitang kita nga rito nila Saitama ang parating na atake habang pinagpapawisan nga si Manako. At kasunod nga niyan, ayan na naman, hinawakan nga lang uli ni Saitama ang dulo ng espada ni M T Void. At nasabi na nga lang ng pinakamalakas na kalbo na isa na naman daw atake habang talagang wala nga lang sa kanya at daliri nga lang talaga yung pinanghahawak niya. At mula nga dyan, naisip ni Saitama na maaaring yan din daw yung umatake sa Hero Association at bigla niya na nga lang dyang hinilang espada ni Void. At kasunod nga niya na ayan na nga, Baga! Grabe mga tol, napakalakas nga ng hila ni Saitama kung saan nadala nga si Empty Void mula sa ibang dimensyon. At kung makikita nyo rito, eh bumaon nga siya sa lupa at kung maaalala nyo, eh ganyan nga yung nangyari sa webcomic. At nandyan nga tumama si Empty Void sa may tapat mismo nila Blast. Habang si Saitama nga, eh talagang nagtataka na lang at hawak niya na nga dyan ang dalawang espada ni Empty Void. At nasabi nga ni Manako na espada nga raw yan ng isang ninja. So ayun mga tol, grabe talaga si Saitama, napakalakas nga ni Empty Void, wala ngang laban sa kanya si Blast, pero mukhang magiging boring nga lang yung laban niya kay Saitama. Mukhang papunta nga sa area at malapit na nga dyan si Saitama at si Manako, kaya maaaring makita nga ng dalawa yang sila Blast. Pero anyway, eh ito mga tol, hindi pa nga rin natalo si Empty Void. Bigla nga siyang sumulpot dyan malapit mula sa ilalim ng lupa habang naisip niya nga na bigla na lamang nawala sa kanya ang Dimension Blade niya. At yun talagang hindi na nga nagsayang pa ng oras dyan si Flash at Sonic at sumugod nga agad ang dalawa. Pero bigla na nga lang gumamit ng jutsu yang si Void, habang dito naman mga tol gumamit nga rin ng hyperspace gate yang si Blast. Tineleport niya nga yung isang kamay niya dun sa putol niyang kamay para mapagdikit ito, habang sinasabi niya nga dyan na hindi raw makakatakas yang si Void. Habang ipinapaliwanag nga rito mga tol na gamit nga yung hyperspace gate, eh napapadaloy nga ni Blast yung dugo niya at yung neural signal dun sa naputol niyang kamay. At paghahanda nga raw ito para sa kanyang last resort. At yun mula nga dyan mga tol, eh talagang nagamit nga muli ni Blast ang kanyang black hole, ang teleportation ability niya. Nagawa niya nga mahawakan dyan yang si Empty Void at may kakaibang ang nangyari sa dalawa. May kakaibang ilaw at parang mga lightning nga dyan. Habang sabi nga dyan ni Empty Void, eh umaalay nga raw yang si Blast sa coordinates niya at kung gusto ba raw mamatay nito. Habang sabi naman ni Blast, pag nag-fuse nga raw sila ng ganyan, yung biological structure nga raw nila eh talagang mawawasak. At sabi niya pa nga, eh si Sitch na nga lang daw ang bahala. At mula nga dyan dito sa Hero Association, eh pinakita nga ang naging pag-uusap ni Sitch at Blast. Hindi nga makapaniwala si Sitch sa gustong gawin ni Blast, pero sagot nga ng Hero, eh yun nga raw ang gagawin niya pag hindi gumana ang lahat. Kung yung pagsasanib nga lang daw ang tsansa para mahuli ito, eh gamitin na nga lang daw ni Sitch sa kanila yung Monster Cell Separation Technology. At okay nga lang daw kay Blast kung i-prioritize ni Sitch ang buhay ni Empty Void. So ayun mga tol, talagang suicide nga ang gagawin ni Blast. Sasanib nga siya kay Void para mapigilan ito, pero mula nga dyan dito mga tol, eh talagang biglang bigla si Blast dahil sa meron daw kapangyarihan ng liwanag ang pumipigil sa kanila. So siguradong yan nga mga tol ang kapangyarihan ng God. At yun mula nga dyan, eh bigla na nga lang tumalsik ang dalawa. Pagod na pagod nga sila dyan at biglang bigla nga si Blast dahil sa ilang saglit nga eh nakita niya yung memorya ni Empty Void. Nanlaki na nga lang dyan ang mata ni Blast at nakita niya nga kung paano hinawakan ni Void ang God Cube. At ipinapakita nga ang babaeng ito mga tol kung saan siya nga yung ginawang tukso ng God para hawakan ni Void ang cube. At mula nga dyan ang babaeng yan mga tol Eh walang iba kundi ang asawa ni Blast. Ipinapakita nga rito mga tol ang picture ni Blast ng asawa niya at ng babing si Blue. At mapapansin nga natin dyan na meron ng marka sa kamay niya si Blue, bata pa lamang siya. Kaya maaaring namana niya nga genetically yung kapangyarihan mula kay Blast. So hindi pa nga malinaw mga tol kung paano naakit si Void ng God gamit yung asawa ni Blast. Sa hula ko lang eh maaaring may gusto nga yang si Void sa naging asawang niya ni Blast. O maaari din na kapatid nga ni M T Void ang babaeng yan, at base sa mga sinabi niya eh maaaring namatay nga ito dahil kay Blast, kaya siguro nagamit nga ang babaeng yan kay Void para maakit nga siya ng God. Well, eto sa last part mga tol, talagang nabigla nga si Blast sa mga nakita niyang yon na nagpapakita lang na talagang hindi niya alam ang nangyari kay Void kung bakit ito naging alagad ng God. Habang si Void naman mga tol eh talagang inis na inis nga sa hero. So ayun na nga ang mga nangyari sa chapter na to mga tol. Napakaganda nga nito, siguradong hindi agad-agad matatalo sa M T Void dahil na rin sa mukhang napakatindi nga ng galit niya kay Blast. At tingin ko nga eh meron pang full transformation niyang si M T Void na hindi pa nga rin natin nakikita. At hopefully eh talagang mas gumanda pa nga ron ang laban. At yun syempre, kung nagustuhan mo nga ang video natin, huwag niyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!